Ayun, naabutan ko dito. <laughs> Kala ko mabilis siya, naabutan ko pala. So ayun guys, at kanina no, ang dami nilang na ano, mga naka sport bike, big bike no. Ang gaganda guys. Hirap nito na puro lang tayo pangarap guys. Sa bagay, wala namang masama kung ikaw ay nangangarap. Kasi ako guys, pangarap ko talaga na magkaroon ng ah, tawag nito, big bike no. Sport bike man yan o pantoring bike o adventure bike na big bike, kahit sa, saan dyan guys, sa dalawa na yan, yan ang pangarap ko. Pero kung ako naman, sa akin lang to guys ha, share ko lang sa inyo. Kung ako naman papipiliin sa dalawa na yan, yung adventure bike o touring bike na big bike no, dahil uh, komportable ka guys, lalong lalo na ang inyong O V R o ang inyong angkas. Halimbawa asawa yan, asawa mo man yan, anak mo man yan, ay komportable siya, hindi siya mahihirapan sa touring bike na pwede pang touring bike, pwede pang adventure bike. Yan ang gusto ko eh. Pwede siya sa sport bike. Yan ang pangarap ko sa isang big bike na motor, no? Wala nang iba. Para sa akin, kahit saan dyan na dalawa, pwede ako dyan. Pero ang sa akin lang talaga, yung pan-touring bike o is adventure bike guys. Pero kung gusto mo naman yung waswasan talaga, doon ka na sa sport bike, no? Ano ba mga sport bike na mga big bike? Kagaya ng R one. Ano pa ba? Marami dyan. Yung mga Z one o Z H two, B M W. Ano pa ba dyan? Marami dyan guys ng mga sport bike, no? Kaya nga lang, yun nga, ikaw lang mag-isa.
Paano masabi?
Ayun, no? Naka four hundred c c Dominar. Yun nga, kawawa nga yung O B R mo dyan eh, sa mga sport car.
Uh,
Ay, ah, sorry sa sport bike.
uh, will you please repeat it?
Dahil ikaw ay nakasubsob, malamang yung O B R mo nakakasub, <laughs> nakasubsob rin. Kumbaga yung bigat niya, lahat nasa, nasa iyo eh. Sa mga sport bike. Pero kung uh, ikaw ay naka-adventure bike, motorbike o touring bike, ayan ay parang ganito lang yung forma guys, nakaganyan ka. Uh, relax. Ikaw relax, pati yung ang ano mo, yung O B R mo, yung back drive mo. Relax na relax sila. Halimbawa, vlogger ka, medyo malayo yung pupuntahan mo. Ayan, maganda yung sport bike. Dahil medyo mabilis. <clears throat> Dahil ikaw lang mag-isa eh, wala kang kaangkas. Pa, iba-iba naman hilig natin, no? Bawat isa sa atin guys, no? Paiba-iba naman eh. Ano daw ang mas maganda? Nangarap ka ng gising o nangarap ka ng tulog? <laughs> Saan daw sa dalawa dyan yung maganda? Eh sabi namang isa ng isa, yung nangarap daw ng gising. Dahil marami daw yung mapapangarap mo pag gising ka. Sabi namang isa, ay gumising ka na, baka mamaya bangungutin ka. Eh sabi namang isa, ng isa guys, maganda daw yung nangarap ng tulog. Ibig sabihin, kumbaga nanaginip ka <laughs> na ikaw ay nagkaroon ng big bike at minaneho mo pa, nasakyan mo pa. Big bike man yan o sasakyan man, nasakyan mo.
Yan daw ang magandang pangarap na nanaginip. Pangarap na tulog. Dahil nasakyan mo daw yung pangarap mo. Kaya nga lang, nung paggising mo, yung pala <laughs> ay panaginip mo lang. Masaklap pa dyan guys. Nakanganga ka pa, tumulo pa yung wawa mo.
Uh, What?
Diba? Yan ang mahirap na pangarap. <laughs> Ayan, ah. Diretso ito guys hanggang doon sa French, eh, ito doon sa Anonas. Kumbaga yung Korean Town proper na ito guys. Ayan, oh, ang ganda. At tayo ay hindi naman nagpapatakbo ng mabilis. Tayo ay chill chill ride lamang. Dito tayo dadaan dahil kakaliwa tayo dyan pagdating sa intersection sa stoplight. Dahil hanggang dyan na lang ako guys. At malamang ako ay magpapaalam na sa inyo. At nagpapasalamat po ako sa inyong suporta, sa walang sawang suporta sa aking mga vlog at sa aking lahat ng mga na-upload na mga video ko guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lalong lalo na sa mga nag-like, comment, share. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you po. So guys, hanggang dito na lang na lang itong aking vlog. Abangan nyo na lang guys ang susunod kong vlog. Maraming maraming salamat po. See you next vlog po. Bye bye.